Mark Herras, nagbigay ng bulaklak kay Jojo Mendrez matapos i-deny na may relasyon ang dalawa. Isang nakakagulat na kilos ang ipinakita ni Mark Herras nang magbigay siya ng isang bouquet of flowers kay Jojo Mendrez sa isang media launch para sa bagong single ng singer. Habang naging sentro ng mga spekulasyon ang dalawa, pinili nilang linawin ang kanilang relasyon at ipakita ang kanilang pagkakaibigan. Ang insidenteng ito ay naganap ilang minuto matapos ang pahayag ni Jojo na sila ni Mark ay magkaibigan lamang. "Hindi kami romantically involved, si Mark ay inarkila lang para sa music video ko. Magkaibigan kami." Ang magkasunod na mga kaganapan ay nagbigay daan para mag-viral ang kanilang interaction. Sa isang media launch para sa kanyang bagong single, nagbigay si Mark Herras ng bulaklak kay Jojo bilang isang sorpresa. Ang gesture na ito ay dumating matapos ang isang pagtatanggi ni Jojo tungkol sa kanilang relasyon, kung saan ininsist niya na sila ay magkaibigan lamang. Ang kanilang simpleng pagkikita at pagkakasama ay naging usap-usapan ng publiko, lalo na nang makita silang magkasama sa isang hotel. Gayunpaman, parehong nag-deny sina Jojo at Mark ng anumang romantikong relasyon. Ayon kay Jojo, hindi sila romantically involved at si Mark ay inarkila lamang pa. Mark Herras, nagbigay ng bulaklak kay Jojo Mendrez matapos i-deny na may relasyon ang dalawa. Isang nakakagulat na kilos ang ipinakita ni Mark Herras nang magbigay siya ng isang bouquet of flowers kay Jojo Mendrez sa isang media launch para sa bagong single ng singer. Habang naging sentro ng mga spekulasyon ang dalawa, pinili nilang linawin ang kanilang relasyon at ipakita ang kanilang pagkakaibigan. Ang insidenteng ito ay naganap ilang minuto matapos ang pahayag ni Jojo na sila ni Mark ay magkaibigan lamang. "Hindi kami romantically involved, si Mark ay inarkila lang para sa music video ko. Magkaibigan kami." Ang magkasunod na mga kaganapan ay nagbigay daan para mag-viral ang kanilang interaction. Sa isang media launch para sa kanyang bagong single, nagbigay si Mark Herras ng bulaklak kay Jojo bilang isang sorpresa. Ang gesture na ito ay dumating matapos ang isang pagtatanggi ni Jojo tungkol sa kanilang relasyon, kung saan ininsist niya na sila ay magkaibigan lamang. Ang kanilang simpleng pagkikita at pagkakasama ay naging usap-usapan ng publiko, lalo na nang makita silang magkasama sa isang hotel. Gayunpaman, parehong nag-deny sina Jojo at Mark ng anumang romantikong relasyon. Ayon kay Jojo, hindi sila romantically involved at si Mark ay inarkila lamang pa. Mark Herras, nagbigay ng bulaklak kay Jojo Mendrez matapos i-deny na may relasyon ang dalawa. Isang nakakagulat na kilos ang ipinakita ni Mark Herras nang magbigay siya ng isang bouquet of flowers kay Jojo Mendrez sa isang media launch para sa bagong single ng singer. Habang naging sentro ng mga spekulasyon ang dalawa, pinili nilang linawin ang kanilang relasyon at ipakita ang kanilang pagkakaibigan. Ang insidenteng ito ay naganap ilang minuto matapos ang pahayag ni Jojo na sila ni Mark ay magkaibigan lamang.
Hindi kami romantically involved, si Mark ay inarkila lang para sa music video ko. Magkaibigan kami. Ang magkasunod na mga kaganapan ay nagbigay daan para mag-viral ang kanilang interaction. Sa isang media launch para sa kanyang bagong single, nagbigay si Mark Herras ng bulaklak kay Jojo bilang isang sorpresa. Ang gesture na ito ay dumating matapos ang isang pagtatanggi ni Jojo tungkol sa kanilang relasyon, kung saan ininsist niya na sila ay magkaibigan lamang. Ang kanilang simpleng pagkikita at pagkakasama ay naging usap-usapan ng publiko, lalo na nang makita silang magkasama sa isang hotel. Gayunpaman, parehong nag-deny sina Jojo at Mark ng anumang romantikong relasyon. Ayon kay Jojo, hindi sila romantically involved at si Mark ay inarkila lamang pa.